Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi sa lahat ng mga kumare, kumpadre na nakikinig po sa atin ngayong gabi at syempre sa Signal 101, sa ating TVUP channel, sa ating mga YouTube mga viewers at Facebook Live viewers. Good evening, good evening, good evening! Sana po ay wala kayong mga seryosong mga problema dahil nga naman pag may mga katanungang legal at meron tayong legal na pinagdadaanan, talagang dadami ang puting buhok ninyo.
<chuckles> Uy, naku, aray, aray, meron nga aray, naka-dye naman tayo, aray diyan.
<laughs> Oo nga, naka-dye naman. Okay lang. Ako po ang inyong Mare ng Bayan, Mare Yao. Kasama natin na parehas na parehas kaming bagong gupit. Walang iba kundi si Attorney PG.
Ayan. <chuckles> Hi, hello, good evening.
Hi!
Yan, good evening sa lahat ng mga nanonood sa atin ngayon doon sa mga sinabi nga ni Mare sa Facebook, sa YouTube, tsaka sa Signal.
YouTube.
Tsaka oo nga, wag niyo kahit na meron kayong problemang legal, wag niyo masyadong problemahin ang wrinkles, 'di ba?
Yan. Totoo.
<chuckles> Mm, hmm.
Ikaw ba? Tanong lang ha, kasi siyempre ikaw naman ang lahat sumasalo ng mga problema ng mga tao, di ba?
<chuckles>
Pagka ganyan ba, meron bang isang insidente na talagang affected na affected ka? Meron ka naman maging kaso na sobrang affected ka? Meron ka naging kaso?
I try not to be, I try kasi you can't be effective if you're emotionally attached to that.
Emotional.
Although kaya may mga ibang kasong ayokong tinatanggap, yun na lang.
Like what case? Sige nga.
Lalo na kunyari kung ang salarin ay lumapit sa'kin or alleged salarin at it's against children, ayoko.
Ah, sinatanggihan mo.
Tinatanggihan ko yun.
Ayan.
Ayoko nun, 'di ba?
Oo.
O kaya yung rape cases na against women, ayoko rin ayoko rin nun, ayoko.
Ayaw mo rin nun. Mm. Ako rin, hindi ako pwede maging abogado ng ganyan.
Although I'm not say
Kasi baka pumupunta pala sa akin, binubugbog ko na siya eh.
although I'm not saying that they do not deserve legal representation.
<laughs> Oo.
Maybe the other lawyers in my firm will handle it, but I won't, I won't, I won't, I won't.
Oo. Oo. Oo, ako hindi talaga pwede.
Mm.
Kaya siguro hindi ako naging abogado, attorney.
Oo nga.
Kasi alam mo yung talaga nakikipagbunuan ako talaga.
Ano, oo, nakikita ko yun. <laughs> Nakikita maano ka parang oo, pero alam mo hindi puwede sa aming mga abogadong maging mamersonal, eh.
Yung talaga, emotional ako.
Hindi sa amin lalo na kasi araw-araw may kaharap naman kaming adverse counsel, 'di ba, opposing counsel.
Mm.
'Di namin kaaway yung mga yun.
Yung alam mong tipong nagnanakaw na sa harapan mo, alam na alam mo na na siya na yon talaga, meron na lahat ng ano, sasabihin pa niya hindi siya guilty. Ay naku, babatuhin ko ng tsinelas yun.
<laughs> Ay, oh, alam ko ata kung anong sinasabi mo 'no.
Promise.
<laughs>
<laughs> 'Di ba?
Hindi, pero hindi, someone has to represent them.
Harap-harapan na, eh, 'di ba?
Then someone will represent them because every person has a right to representation. Yun na lang yun. Yun na lang ang iniisip ko dun, oo.
Parang okey.
Every person has a right to representation.
Okey, okey.
Okey, 'di ba? So, sa mga <laughs>
<laughs> Pero na-sad ako. <laughs> Na-sad ako.
Ay, well, 'di ba? I mean, ang ano nga lang dun is that magagaling yung mga alam ko yung sinasabi mo, magagaling yung mga abogado nila, eh.
Mm.
Di siyempre they have money to pay for the best counsels in the world.
Yes.
Hmm.
Although, again, ang sinasabi natin, Attorney PG, lahat talaga, you're right, 'no?
Hmm.
Lahat talaga dapat ay bigyan ng karampatang panahon at siyempre ng pagkakataon na sila ay dumepensa ng kanilang sarili.
In fact, 'pag oo, subalit <chuckles> na naman tayo.
Pero datapwat subalit, ngunit
Talagang ano 'no?
pero talaga naman, yung iba talaga kung kitang-kita na, eh, ninanakaw mo na, eh.
Ay, ah.
Pero may lusot ka pa rin talaga.
Oo. Actually, nararamdaman ko nga yung inip ng mga tao sa hustisya 'no, bakit wala pang nakukulong na yun.
Parang alam mo yun, bakit?
Kaya lang yun talaga, eh, may proseso tayo, eh, hindi automatic na porket nasabi yan ay kulong agad.
Why? Why?
So konting ano, konting patience sa ating ano, we have, the wheels of justice must churn, but it will take time.
Patience!
Patience, oo nga.
<laughs>
Naku, parang ako yung pinapagalitan ni mare.
Patience pa rin!
<laughs>
Ubos na lahat ng biskwit na pasensya sa buong grocery.
Oo, I know. Pasensya, pasensya cookies.
Ay naku.
<laughs> Oh, sige para sa
Anyway, sige. Eto naman, ang mga taong nagpapasensya din sa atin dahil ang daming tumatawag, ang daming nagte-text, pagpasensya nyo na ho, pero iisa-isahin namin kayo na makausap at matawagan.
Oo nga, eh.
Kaya anong mga numero natin, Attorney?
Ay, okey sa Globe, it's 0954-310-0331 at para sa Smart, 0961-770-8807. Hello sa inyo.
Ayan. So mag-iiwan sila ng mensahe, no?
Hmm. Oh, text lang, text lang, 'di ba?
Yung gusto makausap si Attorney PG, eto na po siya. Kaya tawag na kayo, ha?
Hindi na sila okey.
O, ay, naku, tukayo ko, oh, si Maricel.
Yun ba ang buo mong
Yung buong pangalan ko is Maricel. Sa dami Maricel, Maricel, Maricel. Wala na, sige, Mare na lang.
Ah, so ang mare ibinigay binigay talaga sa'yo ng mga magulang mo 'yan o kinuha mo na lang 'yan, ah?
M-A-R-E. Short. Hindi. Screen name na lang yan. Kasi nga nung nasa radyo na ako, sabi, ang hirap naman i-pronounce yung pangalan Maricel!
Screen name. Ah, sabagay alam mo kung sa radyo nga ano, yung kailangan yung clearer syllables, so syllables 'no, clear syllables, okey.
Like that! Oo. Sabi niya, dapat yung medyo, ano, oo nga. Eh, siyempre, pa Bisaya pa, iba pa. Tapos pag Ilonggo, iba din.
Oo, oo.
Pag iba, Pangpangan, wala na yung,
'Pag Mari kasi Mari 'pag mare, Marie.
yun ba, Mari, di ba? O, eh, parang yung tatay ko, nanganak ako, eh, favorite ko tatay ko, Jimmy, di ba?
Oo. Oo. Oh, oh.
Jimmy. Pero dahil favorite ko tatay ko, pag Bisaya, dun sa anak kong babae, pinangalan ko sa Jamie.
Oo.
Eh, naging pagka-Bisaya, Jimmy, Jimmy.
Jamie.
Di parehas na, ha?
Pareho lang. <laughs> Na same, same nga yun, okey.
<laughs> Di same, same. Okay. So, Mare po ako. So, tukayo natin si Maricel, 38 years old, ng Cavite. May customer po kaming may utang ng 68,670. Aba, alam niya, 670 ha.
Ah, eksakto, oo nga, hmm.
Mula July 31, 2025 ay may kasunduan na po sa barangay na magbabayad siya buwan-buwan pero di po niya ito tinupad. Pwede na po ba namin siyang kasuhan? At anong kaso po ang pwede naming ikaso sa kanya? Pwede rin po bang madamay ang barangay kung kamag-anak niya ang nirereklamo? Oh!
Ay.
<laughs> Eto tayo eh, di ba? Ay, nako.
Although hindi naman malayo na ang mga taga-barangay sa Lupon ay ay magiging dahil magkabarangay kayo, eh, 'di ba?
<chuckles> Doon talaga kumukuha eh.
Oo, oo, 'di ba?
Oo.
Parang hindi malayo na mga magkakabarangay ay magkakamag-anak, 'di ba?
Correct. Oo.
So, it's not necessarily naman na porket, yung kabarangay ay, kamag-anak niya yung nandiyan, eh, hindi naman necessarily na bias sila o lulusot, oo.
O lulusot. Okay. Eh, pero anong dapat niyang gawin? 68,670. July 31 pa raw.
Oo, oo, well, obviously this is now, a suitable case for small claims 'no, 68,670 dahil utang siya tapos hindi nabayaran, hindi natupad yung dun sa barangay. So, imbis na hindi niyo na maano yan, magse-certificate to file na 'yan, action.
Kukuha ka sa barangay.
Sa barangay na mismo.
Eh, paano kung ayaw bigay ng barangay?
Ay, actually magandang tanong 'yan. Is a certificate to file action, absolutely necessary to file this case? No, hindi. So,
So, kahit hindi siya nakakuha,
kahit di ka makakuha, tuloy mo lang, tuloy mo lang.
saan siya pupunta?
Ah, okey. Ang mga civil action is usually choice of the plaintiff. So, kunyari residence ng plaintiff o residence noong tao na yun na respondent, choice ng plaintiff. Eh, since magkabarangay kayo, 'di sa Cavite, kung saan man kayo sa Cavite.
Pero pwede siya sa small claims.
Pwede siya sa small claims, sa 60 mas mabilis yun.
Mas mabilis. So, pag small claims, anong kailangan niya i-prepare?
Ah, prepare mo lang lahat nung mga kasunduan niyo na pinatutunayan na may utang sa'yo, pero since nakapagbayad naman siya 'di ba, ng kahit konti ano.
Parang wala.
Eh, kung wala, meron rin namang ano yan at saka maganda dumaan kayong barangay, so barangay has records.
Oo. Oh, so mas madali ang panalo mo diyan.
Isa-submit mo lang yun, oo, kasi meron na dumaan barangay at mukhang 'di ba may compromise settlement at sinabi na nung barangay magbayad siya buwan-buwan pero hindi natupad. Oh, so oo, mm.
Oh, so dun ka na sa small claims ha, summary lang 'yan, mabilis-bilis 'yan.
Mabilis lang 'yan, oo.
Tsaka hindi mo kailangan ng correct.
Abogado, kasi tignan mo 68,000 baka mas mahal pa ang bayad niya sa abogado.
Yeah. Oo, lalo si Attorney PG, ₱6.80 pagbibigyan niya kayo.
Ah. <laughs> Sa Cavite pa 'yan, oo.
<laughs> Sa Cavite. <laughs> Sige, eto na si Angela from Cavite ulit.
<laughs> Uy, parang suking-suki naman tayo sa Cavite ngayon.
Maganda. Oo nga, magandang gabi sa'yo, Angela.
Magandang gabi po, attorneys.
Hi, good evening. Ah, ay go ahead.
Yes po, yes po, yung concern ko po kasi is, actually recently lang po namin na pag-usapan. Pero kasi po yung father ko, namatay po siya ng 2022.
Hmm.
So, kanina po, nagbubuklat lang kami ng files and then naalala namin, meron nga po siyang sinasabi noong buhay pa siya na property niya sa Bohol.
Hmm.
Ah, okey.
Okay, and then yun po, ang meron lang po kaming nakita dun sa folder ng ate ko po, kasi siya po yung nagki-keep, is wala pong mga TCT, pero ang meron lang po ako nakita ay tax dec of real property na dalawang peraso. Di ko nga po sure kung dalawa yung property, pero magkaiba po kasi ng date. <laughs> Yung isa 2017 and then isang 2009 yung effectivity of assessment. So feeling ko, isa lang po ito. <laughs> Kasi wala po talaga kaming idea, hindi po kinukwento to ng ano namin.
So oo, ang na-discover niyo ay meron palang possibly meron pang property ang yumao mong ama sa Bohol at ang inyong
Meron po talaga. Kinukwento niya po noon, buhay pa siya. And then, siguro nakakalimutan na lang po namin.
ah, okey.
And then, nakita po namin itong tax declaration.
Tax declaration.
Pero wala po kaming hawak na title. And under his name po ito, dun sa tax dec.
Okey. Ang tax dec ay magkaiba sa titulo. Ang tax declaration is only evidence na itong taong 'to ang nagbabayad
Mm.
Ng amilyar.
at ng amilyar at siya ang mayroong obligasyon na magbayad ng amilyar over that property. Ang titulo naman ay proof of ownership. Actually, it's the strongest proof of ownership under our Torrens title. Ngayon, anong gagawin mo? 'Di ba? Kung sa Bohol 'yan, eh, magbakasyon kayo sa Bohol at i-check niyo ang RD na kung saan ano 'yan at i-check niyo kung meron bang titulo na under your father's name.
Kailangan puntahan. Mm.
Dalhin niyo yung tax dec, they have a record na mate-trace at mate-trace nila 'yan. Ngayon, kung wala, eh, di ang gagawin niyo as heirs is that pwede niyong ipangalan sa inyo 'yan kung nawawala lang ang titulo. Ngayon, kung merong titulo ay magpa-reissue na lang kayo ng title at i-settle niyo ang estate diyan para maimana sa inyo.
Ang tanong, eto para sa'yo, Angela, eh papaano kung yung titulo hindi pala nakapangalan sa kanila?
Tanong.
Ayun.
Hindi pala nakapangalan sa tatay niya.
Ayun ang magandang malaman kaya kailangan ay lipad na muna sa Bohol, oo.
Kasi ang sabi mo kanina, attorney, ang tax dec ay hindi pruweba or patunay na ikaw ang may-ari ng lupa.
Magkaiba talaga 'yon. Yes, at saka sometimes some properties only have tax declarations are not titled yet.
Yes, meron din namang gano'n, 'no?
Oo, oo.
Tinakot kaagad si Angela, eh.
Oo nga eh.
Hindi naman. So, meron din gano'n na tax dec lang yung binabayaran kasi wala pa talagang titulo.
<laughs> Oo, kasi like for example, lalo na yung mga rights nung unang panahon na hindi pa naiko-convert into agricultural.
Ah, okey.
Kasi 'di ba ang the only property, the only kind of land or property na puwedeng maging ano, na puwedeng owned privately is yung declared, agriculture or commercial. Otherwise, kung forest land 'yan or tax dec lang o baka tax dec.
Baka tax dec nga. Possible nga. Okey.
Pero nag-iiba kasi ang classification, eh, nag-iiba ang classification.
Oo.
So, tignan niyo muna kung ano yung so, I don't know how to answer you, Angela, eh, kasi kailangan malaman niyo muna kung ano yung meron ng tatay niyo.
Okey, ganito Angela, ang sabi ni attorney, punta ka muna ng Bohol.
<coughs> Sorry.
Okey, check-in mo muna doon sa RD or Register of Deeds. Kasi sa Bohol, meron silang Register of Deeds. So doon ka muna magtanong since may hawak ka, pa-check mo kung ano ang titulo, pwede ka makakuha.
Correct.
Kahit sino pwedeng tao kumuha ng titulo, di ba?
Well, technically, yes. Puwede silang ano, puwedeng manghingi ng kopya nito because it's public record ang titulo.
Manghingi. Oo. Yes, public record. Sabihin mo kasi ito yung tatay ko, namatay na. Pwede ba niya sabihin yun na namatay na?
Mm. Yes, oo, lalo na kayo na parang heirs na legal heirs ng iyong ama, ay talagang bibigyan kayo ng kopya ng titulo.
Yan, okay? At siguro we will cross the bridge when we get there. Ibig sabihin, tignan muna natin, pwede kang tumawag ulit sa amin at itanong kung anong nangyari dyan.
At ang sinasabi kong kopya ng titulo is a certified true copy, ah, hindi yung actual titulo, oo, 'di ba?
Yun. Okay.
So
Opo.
Nagets mo, Angela?
Pero, attorney, opo, may clarification lang po ako if I may.
hmm, yes.
Kasi nakalagay po dun sa lahat ng meron kaming tax dec is register owner po siya nakalagay, hindi po siya parang nagbayad lang.
Ah, okey.
Pero
So, magandang ano 'yan, so ibig sabihin malamang sa malamang ay mayroong title ang tatay mo, wala lang kayong kopya. So, kailangan niyo lang humingi ng kopya sa RD ng Bohol. Ngayon kung meron na kayong certified true copy, okey na 'yan kasi under the iba na ngayon ang sistema ngayon ng titulo sa Pilipinas, 'di ba dati 'pag nawala ang title parang wala ka ng pag-asa.
Naku, ang daming ano, hirap kumuha ng titulo.
Ang hirap, oh. Pero ngayon kasi 'di ba parang computerized na ang ating system, naka-barcode na 'yan.
Yes, that's true.
So the moment na ma-issuehan ka ng certified true copy ng RD anywhere in the Philippines, it's as good as ano na rin, na talagang merong gano'n that you don't have to worry na kailangan mo pang hanapin yung totoong titulo.
Yan. Okay, Angela, so visit Bohol first and let you check. Okay?
Okay po. Ay, attorney, matanong ko na din po dun sa tax dec.
Yes.
Kasi meron pong property identification number. Yun po kaya yung title? Kasi pwede pong mag-ask ng ano eh, TCT kahit sa RD.
Actually hindi, iba-iba yung TCT number ang nakalagay sa title, but it's only a property identification number for purposes ng ano 'yan, ng LGU. Para nahahanap nila sa kanilang mapa kung saan 'yan.
Number ni LGU 'yan,
Ah, okay.
Number ni LGU 'yan.
oo.
Kasi a tax declaration is issued by the local government unit. Kasi sila yung amilyar, sila yung pinagbabayaran. Registry of Deeds is under the LGU, but it's a different system altogether. But it's all usually under the LGU.
Okey, Angela?
Opo.
Good luck!
Okey, good luck. Ayan, sige.
It's a nice problem to have, meron po oo nga, 'di ba, na parang na-discover nila meron pala silang property sa Bohol, eh, maganda sa Bohol.
Ay, punta tayong Bohol, 'di ba? Gusto mo manlibre, puwede kami. Oh, 'yan. Ay, maganda sa Bohol. Sige, gusto mo benta, friend?
Okey.
Okey, gusto mo benta, eh, 'di ba?
<laughs> Matinik talaga 'tong si Mare sa mga ganyang mga oportunidad, oo.
Oo, 'di ba? Okey, 'di siyempre Bohol, 'di ba? Oh, sige. Okey, Chocolate Hills, Tarsier.
Mm. Yes.
Oh.
<laughs> Hindi pa ako nakapuntang Bohol ano, hindi pa.
<laughs> Ay, hindi ka pa nakakapuntang Bohol.
Cebu, oo.
Oh, anong pangalan niya, Angela? Angela, hindi pa raw nakakapunta ng Bohol si Atty.
Oo, sama oo nga, 'di ba?
PG, puwede mo isama.
Baka gusto niyong tulong dun sa inyong titulong 'yan, 'di ba?
<laughs>
<laughs> Airfare lang ang katapat.
Okey. <laughs> So, okey, eto na.
<laughs> So, 'di joke lang, bawal sa'kin 'yan, oh.
Oo, bawal, bawal.
Hmm.
Joke lang.
Oh.
Okey, anyway, eto na si Alan, 42 years old, Nueva Ecija. Layo, ah.
Hmm.
Nakabili po ako ng agricultural land sa bangko. Nasa pangalan na nila ang titulo at updated ang tax dec.
Aba, usong-uso ngayon ang mga tax dec problems, oo.
Oo nga. Pero may nagsasaka pa rin doon at walang legal tenant status. Pwede ko po bang i-take over ang lupa kahit walang pang voluntary surrender? Bakit kailangan ng voluntary surrender?
Ah, kasi alam mo, oh sige, ang voluntary surrender kasi, it's a concept sa agrarian reform. If a tenant, if a landowner voluntarily surrenders.
Hmm.
Kasi usually 'di ba kunyari ikaw ay isang asyendero or yung meron kang pag-aari ng property na malaki enough na it's going to be covered by CARP or 'di ba agricultural reform, then either the government will issue you na, "Okey, you're subjected to agrarian reform," or you voluntarily surrender.
Mm. CARP. Mm.
And kasi 'pag may voluntary surrender sa under the Agrarian Reform Act, 'pag may voluntary surrender, yung babayad sa'yo ng gobyerno, may konting extra, merong kasi may konti, kasi parang hindi mo sila pinahirapan, eh, hindi ka nanlaban.
Ah. Ah, may bonus ng konti kasi oo, at saka ano, parang truthful ka, eh, oh.
Oo, hindi ka nanlaban. So, yung legal yung just compensation sa'yo, mas maganda, oo.
Oo, mas maganda. Okey, paano bang ibig sabihin ng CARP? Para at least maintindihan ng ating mga
Ah, Comprehensive Agrarian Reform Program.
Ano ba 'yan?
Okey, ang ating bansa, well, any country, 'di ba, ano ang, Ano ang finite, ibig sabihin, eh, ang lupa natin hindi naman lumalaki.
Oo, yun lang yun.
Yun lang yun.
Hmm.
Pero ang nangyayari is that kokonti lang since sa panahon nung Espanyol na naibigay lang sa mga tao lang ng mga kilala ng mga Espanyol ang mga kalupaan, 'di ba?
Hindi nga nila binili, binigay lang, eh.
Binigay lang yon, only few people own vast majorities of land, tas madami tayong mga magsasaka.
Hmm. Hmm.
Ang Comprehensive Agrarian Reform Program noong naging Pilipinas at Pilipinas na tayo, ay isang program na nagnanais na sana ay maipamahagi ang lupa sa mga taong nagsasaka dito.
Okey, I got it. Ang tanong diyan, hanggang ngayon ba may ganyan pa?
<coughs>
Oh, excuse me po. <laughs> Okey, sige.
Maganda tanong 'yan.
Oo, sige.
Ang Agrarian Reform Program nagsimula pa 1970s.
Oo.
Took different forms. Bawat administration, tinry ng tinry ng tinry. Ang huling Agricultural Reform Program nag-expire na noong 2013. Wala na yung agrarian reform sa atin.
Okey. Bakit naipamigay na lahat?
Hindi. Ang wala lang is yung pag-identify at yung pag-identify ng beneficiaries at saka mga lupa.
Eh, ano?
But still, some portions of the agrarian reform is still ongoing dahil yung pag-determine ng just compensation, yung pinaglalabanan pa kasi kung magkano yung property.
So, wala ng CARP ngayon?
Wala ng CARP ngayon. In a sense na
So, 'pag may mga lupang hindi nakasali sa CARP, paano yun?
ligtas na yun.
Ha?
Oo, ligtas na daw.
Ang galing naman nilang magtago.
Hindi kasi they were given enough time, the government was given enough time to identify na dapat.
So, kaibi-kaibigan na 'to.
Mm. Well,
<laughs> Para wag mo akong hanapin, gano'n.
so parang ang nangyayari na lang ngayon is yung laban na lang on those identified and yung determination of just compensation at yung ina-administer na lang dahil yung mga pinagbibigyan naman ng mga tenants, mga magsasaka na nabigyan ng property na yon ng agricultural land, eh kailangan rin naman nilang, hindi naman libreng-libre yun eh, di ba? Yung they also have the obligation to pay off government eh.
I see, okey.
So, yung agrarian reform ngayon is more of that na yung hinihintay na, parang ano, NHA, di ba? Yung nagbabayad sila sa paunti-unti.
Paunti-unti? Okey. Oh, ang tanong niya, eh, dahil nga daw may nagsasaka pa doon at wala namang
Pero hindi siya legal tenant status.
Kasi ang tenant dapat kasama 'yan sa filing ng mga tenancy, 'di ba?
Oo, may definition 'yan.
Oo.
So, kung hindi siya legal tenant kasi nga tapos na agrarian reform, eh.
Oo.
So, hindi siya na-classify as a legal tenant. Merong definite classification ang legal tenant sa agrarian reform. Then most likely, eh, ito ay illegal settler or illegal na tenant sa oh, parang sagot rin yan sa ano, sa it's a ejectment case.
Eh, papaano niyo daw papaalisin?
Most likely. Ikaw ba sasagot sa legal expenses? Yes, ikaw ang sasagot kasi ikaw ang nagpapalit at saka ikaw ang beneficiary.
Nagpapaalis. Ang tanong ko, pwede ba niyang i-charge doon sa tao na yun?
Actually, 'pag ikaw yung nag-file, yes, puwede mo yung mga expenses mo kung ikaw yung manalo, oo. Pero yung unang pasok, of course, is you will suffer the expense of initiating the case.
Okey. Yeah, yun lang ang masakit sa ulo, 'no?
Oo, masakit sa ulo.
Okey, sige. Next, si Daniel, siya ay 35 years old ng Maynila. Sinampahan po ako ng cyber libel ng isang kumpanya. Ang post ko po ay base lamang sa personal kong experience sa kanilang kumpanya at wala naman po akong malicious intent para manira. Ginamit ko lang po ang aking karapatan of freedom of speech. Valid po ba itong paliwanag bilang depensa sa aking counter affidavit?
Okey.
Personal niyang experience.
Okey, ang libel, alam mo ang defense for libel? Katotohanan. That is the truth is always a defense in libel, legal defense in libel. So if you can prove that what you said was true, then you have no fear. That is the truth. Ah,
And it's your personal experience, oo.
experience, oo. So kung ang malicious intent rin, wala rin siyang malicious intent because it's a truth, eh. Kasi nga wala kang malicious intent, eh. So, pwede mo sabihin na you don't had had never had any malicious intent and that it was true. 'Pag yun ang nakalagay sa iyong affidavit, ay mananalo ka diyan.
Okey, eh, kumbaga hindi mo naman sinabi mo naman na hindi mo naman sinabi na
Para manira kasi that na walang katotohanan.
bigyan natin ng konkretong example. Example lang, example. Itong pagkain nito saksakan na hindi kumakain at hindi masarap.
Oh, kung totoo para sa sarili mo 'yan, 'di ba, kung
Oo. Hindi, kung sa kanya ako na at dahil dito sa pagkain na ito, eh, pagkalunok ko, eh, hindi ko malunok sa sobrang tigas. Ganyan, eh, di personal niya experience yun 'no, pero hindi naman niya pero 'pag sinabi niya, example lang, pero 'pag sinabi niyang, "Huwag kayong kumain dito kasi lahat ng pagkain dito ganyan, ganyan, ganyan."
Ah. Oo. Oo. Ah, okey.
Paano?
Kung sabihin mo na lahat ng pagkain dito ay kung ano man ay hindi masarap, pwede sigurong manipis pa rin yun for me for libel, kasi kung ganyan dahil kung ikaw ay wala naman ikaw malicious intent dahil siguro ay nung kumain siya lahat ng pagkain nakain niya hindi masarap, 'di ba?
Hindi masarap. Eh, pero sabi niya, "Eh, yan lang isa lang naman ang inorder mo, eh." <laughs>
<laughs>
Isa lang naman inorder mo, nilahat mo?
Ah, yun ang ilaban niya na yung freedom of expression siya na parang it's a soft ano ba tawag dito,
<laughs> Ah. <laughs>
Manner of speech lang, 'di ba, parang 'di ba yung parang I was just being dramatic, but I wasn't being libelous.
Hmm. Ah, okey. Sige, oh, sige eto naman, si Rico ng Bulacan, siya ay 34 years old, nag-offer sa akin ng trabaho abroad kapalit ng malaking placement fee.
<laughs> Okey. Hala.
Pagkatapos magbayad, hindi na sila ay, naku, naloko ka na.
Oo nga nga.
Puwede ba itong i-report sa POEA or estafa case agad? Naku, lahat gawin mo.
Ay, lahat nga gawin mo actually.
Illegal recruitment!
Illegal recruitment actually 'pag sa illegal recruitment 'yan sa Department of Migrant Workers ka sa ano 'no.
At saka kulong 'yan.
Oo, life imprisonment 'yan, ah, ang illegal recruitment is carries with it a capital punishment.
Yes, malaking offense 'yan.
So kung gusto mo, talagang may ngipin, eh, you go through not estafa but illegal recruitment.
Malaki, mas mataas 'yun.
Kasi estafa does not have capital punishment, but illegal recruitment which falls sa inyo ngayon sa kaso mong 'yan, puwede yang illegal recruitment, ay it's capital mas matatakot yung taong yun na magsoli sa'yo ng pera.
Correct. Teka muna, NBI ba ang punta niya or papaano? Paano ang punta niya?
Well, depende kasi kung hindi niya kilala, nagtatago na or yung pala'y oo, o kaya ay fake pa lang yung taong yun, puntahan mo ng NBI para meron kang record.
'Di na niya nakikita, eh. Record, hmm.
Kasi ang DMW very limited ang kanilang investigative oo, very limited ang kanilang investigative power, wala silang tauhan diyan para mag-investigate at malaman ng facts yung talaga, 'di ba?
Hindi, oo. Wala naman silang power. Yes.
So if you do not have if yung nanloko sa'yo ay nagtatago na or used a fake name and then bigla lang pala yung mga phones na ginamit ay hindi mo na best to go to NBI para matulungan ka.
'Yan.
Pero kung kumpleto naman ang records mo at nandiyan lang sila at hindi ka lang pinapansin but they're still there, it's best to go to, diretso mo na sa DMW, mm.
'Yan, okey. Okey, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig at panonood sa amin. Pakikinig kasi minsan busy sila, nakikinig lang.
Actually, oo, ako minsan gano'n din ako yung, oo, oo, lalo na sa mga vloggers or yung mga nagpa-podcast, 'di ba, na
Oo. Nakikinig lang ako, eh, kahit di kita pinanonood, 'di ba? Correct. Oo. Pero okey lang ha, puwede naman niyo kaming panoorin, hindi naman kaaya-aya naman ang aming mukha.
Oo naman, 'di ba? Hindi naman kami ano, hindi naman matatakot ang mga daga naman, oo, hindi naman, oo, hindi naman namin kalaban 'yan.
<laughs> Oo, yeah, wala naman, walang ganyan. But anyway, maraming salamat po sa inyong panonood sa amin at siyempre, as always, we say and we pray na sana po'y marami kayong natutunan at sana kahit hindi niyo kaso ay marami rin kayong natutunan para makatulong kayo sa kapwa niyong mga ibang tao, di ba?
Yes, oo nga, okey.
Okay! Hi to my papa and mama and hi to babe Marshall Castro. Bye everybody. Attorney PG.
Bye! Ako po si ano, Attorney PG, yung Abogado De Campanilla. Bye! Bye, Belay! Bye, DJ!
God bless you. Bye!
Bye!